Ito sa kabila.
Saba. Red.
Ay, ta ayo, tabi ka san. Ta tabi ka san. Hi, magandang tanghali mga idol. Pupunta kami ngayon sa doon sa kabilang isla. Magtataid kami ng lambat para panghuli ng isda. Yan mga idol, oh. Yun yung itataid namin mga idol. Oh. Ito yung tubig dito mga idol, oh. Maganda kasi ang magtaid ngayon mga idol ng lambat kasi uh, low tide. Rigor, dali! Rigor! Dali! Napaka hirap maglakad dito mga idol kasi yung napakaputik. Klase-klase mga idol oh, yung makukuha dyan ng mga isda mga idol. Para maka libre na ng pangulam. Kung maraming kuha, di may pangbinta pa. Ito yung mga mangroves namin din mga idol, oh.
Kaya mga idol, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. And paki-like naman at paki-hit ang notification bell. Mga idol, ma malaking tulong na yan sa akin mga idol. Ang pag-subscribe at sa pag-like. Ay, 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 kay Chris maganda din kwan. Masarap, masarap. Ngat ngat ini bigas.
Kanto.
Ito mga idol oh, dito to sa kabila.
Coba. Dan.
Ay, ta ayo, tabi na san. Ta tabi na dyan. Hmm. Tabi ki.
Bi Morto ami da da Morto. Da di. Dili. Bi Morto dah di bi.
Hah?
Morto ambil. Nanti pokok tu. Jangan tu.
Ha?
Berapa kono tu?
Nan?
Berapa?
Oh.
Para masuk ko di. Bibi ambil dah di ba?
Tidak.
Oh, sila.
Ini balik ni.
Dan.
Bukas namin to mga idol. Ah, titignan ko kung may kuha ba. Itong si Janjan mga idol, oh.
Yan.
Duh, ada coba.
Yan yung proseso mga idol. Paglagay ng lambat, dapat ilagay sa gilid. Para parang semi parang harang to sa mga isda mga idol na galing doon na isda, tapos lalabas dito. Lalabas dito sa ah, dito sa kanto. Kaya nilalagyan ng nilalagyan ng net mga idol. Yan, nilalagyan ng lambat.
Yan yan mga idol, oh. Kailangan mga idol, mga idol, may lagyan niya ng usok. Tatawag doon sa, dito sa amin yan ng usok.
Para hindi ma...
Napakaganda mga idol ng panahon. Yan, oh. Para kasi mga idol, hinarangan kasi namin yung ah, daanan ng tubig. Ito. Hinarangan namin ng lambat para yung isda na galing doon, ah, pagpunta dito, matatrap na sa aming lambat na nilagay.
Ah.
Ay, kibingwit gini.
What?
Oo.
Yes. Happy to you.
Uy!
Bukas to mga idol. Bukas na to.
Mamaya. Sa ating gabi.
Oo, mamaya.
Pag low tide.
Pag mag low tide mamaya, pwede na tong uh, pupuntahan dito para ma-check kung may na may isda nang pumasok. Tapos na yan, amasan? Okay na yan. Na yang kanan, ha, ha, pabutangan yung bulsa nan. Yung bulsa, yung bulsa.
Ito, magdara. House
Ah, ito yung tinatawag dito sa amin mga idol, yung bulsa niya. Kailangan may bulsa to. Yan o. Ito mga idol. Ito. Ito yung bulsa niya.
Yeah. Yeah.
Gano'n nun?
Wala di na mabira, magahi na. Nasa man ako pang dom, nakadom ka di. Amalaw kis. Dom ka di pagtibaon. Una oras mo na dom?
Oo, sa gaya lang ko lang.
Eh, ano oras na nun? Asun sila dom?
Oh, ina kaya ya sumat.
Ay na.
Video.
Ano yan? Oh. Oh. May pumasok na na isda mga idol. Sagdi lang. Eh. Oo. Yan yung sample mga idol oh. Oh, may pumasok na na. May isda na na pumasok oh. Yan oh. Yan. Oh mga idol oh, may pumasok na na isda. Oh.
Udah. Terus, eh, apa sudah kau?
Kaya mga idol, maraming maraming salamat sa pag uh, pag watching nyo sa aking video at paki-subscribe ng aking YouTube channel at paki-hit ang notification bell dyan sa ibaba mga idol. Mga idol, maraming maraming salamat
Oh,
at God bless us all.